Isang landscaper nahulog sa isang wood chipper at nauna pa ang kanyang ulo. Isang hindi pa nakikilalang lalaki ang namatay sa isang karumal-dumal na paraan nang napatid siya at nahulog sa isang industrial wood chipper noong September 18. Ang nahulog na lalaki ay isang experienced landscaper. Pinadala siya ng kumpanyang Phoenix Trim-A-Tree kasama ang kanyang crew sa labas ng isang car dealership sa Chandler, Arizona. Dalawa sa anak na lalaki ng veteranong landscaper ang kabilang sa crew na nasaksihan ang pagkamatay ng lalaki. Habang nakatayo sa taas ng wood chipper at ginugupit ang mga puno ay napatid ang lalaki. Nahulog siya, nauna ang kanyang ulo sa self-feeding wood chipper na may mga blades na kadalasan ay para sa mga malalaking sangay ng puno. Sa harap ng kanyang crew ay napugutan ng ulo ang landscaper. Kinumpirma ng Phoenix Trim-A-Tree ang pagkamatay ng isa sa kanilang mga empleyado at binigyan nila ng 2 linggo para makapagluksa ang kanilang staff. Naniniwala ang mga otoridad na ang nangyari ay isang nakakalungkot na aksidente, pero patuloy pa rin ang investigasyon ng insidente.